Masaganang araw po mga kagarden. Sa araw na ito itatransplant natin ang pinutubo kong seeds ng talong. Fortuner F1 po ito. Tingnan nyo, oh, ang ganda ng ugat. 12 days na po ito mula nung tumubo. Isasalin po natin itong talong na ito na ipinunla ko bago bumaha. Ilipat ko at baka sakaling makarecover. Ito pong bulok na ipa, hahaluan ko ng loam soil. Napakaganda po nito. Okay lang naman kung maparami ng loam soil. Organic naman yan. Ito po ay in-order ko sa online. Kinuha ko yung sukat para sa punla na 3 inches by 6 inches. Okay po, maglalagay po muna ako. Magde-demo po muna tayo. Ganda ng ugat eh, oh. Ganyan lang. Pipiliin lang muna natin yung mga malalaki. At least yung importante, magkaroon tayo ng tanim agad. Oh, may tubig pa po oh. Oh, tubig pa po yan. Yung bangka eh, hindi pa naiaayos. At meron pa tayong salinin. Ito na po ang nailipat natin. Kahit papano meron na akong pang-umpisa. Pag maganda na yung, pag naayos na yung aking paglalagyan doon sa tabing sapa. Ayan po ang aking mga inilipat na talong nung isang araw mga kagarden. Makalipas po ang 2 araw, paaarawan ko na po siya rito. Matira po ang matibay. Baka po merong iindahin yung init ng araw, matira po ang matibay. Iyan po didiligan ko na po ng nitrogen o urea. Lalagyan ko po yung isang timbang tubig ng isang kutsarang urea at ididilig ko po yan sa kanila para po tumigas at lumakas.
Ito na po ang resulta mga kagarden. Mula nung nilagyan ko siya ng urea 4600 10 days ago. Bali ang edad po nitong talong na ito ngayon, 24 days mula nung siya tumubo sa seedling tray. At mula naman po nung mailipat ko rito ay 12 days na rin. 12 days po siya sa seedling tray at 12 days na rin po siya since transplanting dito po sa kulay itim na ito. At isang beses ko pa lang po nalalagyan siya ng urea 4600 sa edad na 14 days. Kung tutuusin po mga kagarden, sa edad na 24 days mula nung siya ay tumubo, pwede na po sana siyang i-transplant. Pero hindi pa po magawa-gawa po ng may tubig pa po dito sa bakuran, hindi po makapagtrabaho ng maayos. Pero sa mga magtatanim po, 25 days hanggang 30 days pwede na pong i-transplant ang pinatubo po na talong. Maghihintay po tayo ng magandang panahon at iyan po ay ating itatransplant direkta na po sa lupa sa tabing sapa. Ito na po ang ating talong mga kagarden. Bali 28 days old na po siya ngayon. Dalawang beses ko po siyang nalagyan ng urea nung edad po na 14 days niya at nung edad 24 days. Eh sapat na po yun. Ito po ay lipatin na. Inihahanda ko lang po yung kanyang paglilipatan. Yan po ang kainaman ng nailagay siya sa plastic na medyo malaki-laki. Kahit po umedad pa siya ng mahigit na isang buwan, po pwede pa po siya dahil malaki po yung ugat na kanyang ginagalawan. Nakakatuwa lang po at yung ating itinanim na isalba natin sa panahon ng tag-ulan, eh meron po tayong panimula na maitatanim at napakaganda po niya. 28 days old po ang talong po na ito. Ready to plant na po ito. Aayusin ko lang yung kanyang pagtataniman dahil medyo okay na doon. 25 to 30 days na ililipat na po talaga ang talong. Lalo na po sa mga malalaking farm na may patubig. Okay po, yan po ang aking ipinunla na talong mga kagarden. 28 days po ang edad nito mula nung tumubo sa seedling tray. Okay po, salamat.